Hello mga kasimple, magandang hapon. Meron po tayong lulutuin pero hindi ngayon. So ito po ay ang dahon po ng gabi. Yan. Dahon po ito ng gabi. Masarap po itong ilaing, di ba? Ito po ay patutuyuin muna natin ng ilang araw. Yan. Dalawang ano po ito, dalawang bilao. So, pumapatak po ito ng ano, bali 80. 40 ang isang ano, supot. So, nabili na po namin ito na ano, na supot-supot dito sa palengke. Pero sariwa naman po siya. So, ito kanina po kasi nauna itong binili. Tapos, alam nyo naman ang gabi, pagka kahit madami, madami kang napitas, parang ano, parang pag niluto mo siya, konti pa rin. So, hindi naman ako actually magluluto nito. Yan. Ang magluluto po nito, yung aking biyenan. Kasi masarap po siya magluto ng laing. Yan. Meron pa nga kami dito ng kamansi. So, ito ngayon ang aming uulamin for today. Yan. Sagana po kami ngayon sa gulay. Ito po yung aming lulutuin. So, watch nyo po mamaya ito. Ito po yung aming gagawin. So, sasahog lang po namin ito yung ano lang, yung tawag nito, yung pork chop, ano yung ano, liempo. Yan po yung aming isasahog. Pero masarap din po dito yung labahita. Yan po ang ating pwedeng isahog dito. Yan. Diba? So ito po, tutuyan po ng mga ilang araw kasi gusto nila ipapaabot ng hanggang Pasko. So ang laing naman po, basta hindi po na maganda yung pagkaluto, maganda yung pagka ano ng gata niya. So pwede naman natin ilagay sa ref para hindi naman po siya mapanis. So yan. Gusto nila sa Pasko ay may laing. Yan, kakaibang ano, handa. Hindi yung mga puro spaghetti. Yan. Kasi yung iba po na mga kasama, kasi may magkakaroon po kami ng reunion dito sa bahay. Gusto nila yung mga gulay-gulay. Yan. Pero may mga gusto naman ng yung ihaw-ihaw. Yan. Ito magiging handa natin to sa Pasko. Yan. So patutuyuin muna natin siya ng mabuti para mas masarap, diba? Eh kaya lang ang problema, di ganong masyadong Giinit, laging makulimlim at laging umaambon. Pero di bale, yan, matutuyo rin at matutuyo rin siya. Okay, maraming pong salamat. So, susunod, abangan nyo ang pagluluto namin ng laing. Yan, God bless po. Salamat po and shoutout po sa aking mga team, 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 team. Krong, krong, yan, krong, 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 krong. At sa aking mga team housemate. Maraming po salamat, Kuya Mel. Thank you, thank you so much. At ang aking Mama Noli and Tia Celine. At sa lahat ng aking mga naging kaibigan sa YT. Thank you so much. God bless.